Maikadua nga ama tayo, isu ni Ama Adan. Ket maikatlo nga ama tayo, isu ti ama tayo nga nanggapuanan ti pilyido tayo. Kabsat. Iti met ina tayo nga umuna, isu ti daga. Maikadua ni Ina Eva, ni maikatlo ni nanang tayo nga nangipaay awenno nangiruar kadatayo. Kaya noon sinasabi nga nila sa akin, noon daw tinanggap niya si Jesus. Saka pa lang niya daw tinanggap yung buhay. Ang tanong ko, kailan mo tinanggap ang si Jesus? Eh, ilang taon pa lang daw. Eh, nung hindi mo pa tinanggap si Jesus, di patay ka noon?
Nag-isip siya.
Yun, nag-isip siya. Bakit? So, ilang, sabi mo, sabi mo, forty-something years old ka na. Paano mo sasabihin forty-something? Eh, noong mga nakaraang taon, patay ka noon. Kasi hindi mo pa tinanggap si Jesus. Ate mo? Kaya hindi nila, kaya nga sabi ko nga sa inyo, sa lahat ng naniniwala kay Jesucristo, sino mang Diyos, hindi nila maipaliwanag yung Diyos. Mga kapatid, we like it or not, sa lahat ng anak, o tayo, anak din naman tayo, no? Na naghanap tayo ng regalo. Nung lumaki na tayo, naghanap na tayo ng mana sa ating mga magulang. Ang katotohanan niyan, noong tayo ay pinagbuntis ng ating ina, then ay panganak tayo, tinanggap na natin ang ating mana. O tinanggap na natin ang regalo ng ating ama at ina. Ano itong regalo? Ang regalo ng ating ama at ina, buhay at katawan. That is why, sinasabi nila ngayon na bakit may mga sinasabi sila ngayon na, kasi may kwento sa Bible. Kasi si sister, alam ko magaling siya sa Bible, no? Mayroon yung isang kwento doon na yung isang ina, iniiyakan niya yung anak niya na namatay. Pero yung anak niya na namatay is actually boy, lalaki. Ngayon, dahil lalaki yung anak niya, iniiyakan niya. Ah, siguro kahit babae naman iiyakan niya na. But then, nung sabi nga, ah, nung ililibing na suppose, eh dumaan si Jesus. Tapos ang sabi daw ni Jesus, gumising ka dyan. Kawawa ang nanay mo. So bakit napakahalaga niya na, napakahalaga halaga na binuhay niya? Gusto man natin at lahat at hindi, mga kapatid ko. Ang lalaki kasi or ama is the fountain of life. Fountain of life. Bakit? Kasi yung sinasabi nga natin na, di ba, once na, once na naglabing-labing sila, mayroon yung tinatawag nila na similya.
Yung similya na yan is actually similya ng buhay. Buhay yan. At hindi kayang i-produce ng babae yan. Kasi egg cell naman sa babae. At sa lalaki, sperm cell. Ang yung sperm cell is actually life, buhay yun. Mga kapatid ko. Kaya ngayon po, sa lahat ng anak na nanghihingi ng regalo sa ama at ina, naibigay na. Ito yung buhay natin, regalo ng ating ama, at ang ating katawan, regalo ng ating ina. Kaya nga usapan kanina, you like it or not, kahit pag, kasi mayroon yung sa Saturday and Sunday, mga kapatid ko, ama at ina. Sabado is ina, Mother's Day yan, and then Saturday, Sunday is, Mother, is Father's Day. Sa atin naman, nasa sa atin na yung, nasa atin ang ama at ina natin, yung buhay at katawan natin. Siya po yung guide natin. Ngayon, kaya nga sinasabi nila na si daw Jesus the Christ ang nagbigay sa kanila, or siya daw ang ama nila, si Jesus the Christ. Eh, mayroong usapan din dito na ibig mong sabihin, hindi ang tatay mo ang tatay mo, kundi si Jesus. Yun yung mga magiging paliwanag. So being paliwanag po yan, ipinapaliwanag po ng katuruan niya ito na wala sino man, kaya nga sabi ko sa inyo, sa atin lahat ha, wala sino man ang naging anak ni Jesus Christ. Wala. Ah, bakit hindi natin ama si Jesus Christ? Kasi po, ang tatay natin actually, itong si Amang Adan. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, pinipasize ko sa inyo kanina. Sabi ni Sister, sino nga iti ama ni Jesus? Ni kano Diyos Espiritu Santo. Yeah. Ket sino ni Diyos Espiritu Santo? Itatay, kabsat, naghimno tayo. Langit a Diyos Ama, daga nga Diyos Anak, Adan nga Diyos Espiritu Santo. Ni Adan ti Diyos Espiritu Santo. Kaya nga sabi ko sa inyo, tayo mga Ilocano, we believe in Apo Diyos. Oh, we believe in Apo Diyos. Actually nga, very short pa, pag sinabi mong Apo, akala natin Diyos na yon. Eh, dumawat ka titulong ti Apo. Pero dito, may usapan, sinong Apo ang gusto mo? Ni Apo nga Mannalon, ni Apo nga Agtaltal, ni Apo nga Apo nga Kapitan, ni Apo nga Mayor, ni Apo Doktor, ni Apo Inhinyero. Wenno ni Apo nga Mamartay. O, di ba? Puro Apo di jay. Absat. Kaya kailangan mong i-emphasize. Absat. Ngem dito ay tao, tayo susi ko na nga rodan, God become man. Ibig sabihin, yung Diyos po, naging tao siya. So, nung naging tao siya, maysa isunan nga Apo. Ngem isuna ket Apo Diyos. Tatay, bagbaga kanya yo, iti nagbalin nga tao iti Diyos, sino isunan? Nalawag nga saritaan, umuna nga tao dito'y lubong isu ni Adan.
Kaya't na nga sawen, kasi first of all ay God. Lahat tayo, agpaso tayo ijay first of all. Umuna iti amin. So, umuna nga la, tao dito'y lubong, Adan. Isu nga iti nagbalin nga tao iti Diyos, tinagbalinan na, awan sabali, isu ni Adan. Ngabsat, ta ni Jesu Cristo, adayupay. Kabsat, nagadu ti taon. Kabsat, sa kapay laeng na parsua ni Jesu Cristo, ano inyanak ni Jesu Cristo, ay naiyanak ni Jesu Cristo. Isu nga, no ni Jesu Cristo, ti Diyos nagbalin nga tao, haan na kaya pananagan. Apay, wen tado tao idin. Kaya yusawan sa bali na marso di una nga tao. O. Kaya yung arod nga sawan ni Jesu Cristo mo na namarso di inang kentatang na. Haan. Isu nga, iti datoyan panagamirisan, babaan dito nga sursuro, malukatan ket maamuan tayo nga nabayag kabsat ko nga inalalilaw da tayo. Ket ti pinangalalilaw da kada tayo, talaga nagbaybayad tayo met. No? Nagbayad tayo met. Apay, wen ata, uray tulad di mapamupabunyagan di anak mo. O, kakuna na di, aje padi, wano di pastor kakwa, uh, bibindisyonan kita sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos, uh, ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. O. Ano bang usapan tungkol sa binyag? Iti ngamin salita ito, bunyagan ka. Di ka din no naloko ka ka bunyagan da ka ti sabali nga nagan. Sabali ti panaganak nga ta, bunyagan da ka nga rod. Kasjay. Di di bunyag sa Ilocano, sa usapan, iproklamada dinagan mo. Ikakuna na mo no ka na eh. Nya nagan di anak mo? Oh, ibagamot. Ibaga na, ah, Jezebel, apo pade. Oh, bindisyonan ka Jezebel. Hanga di padi tinang ito dinagan. Ti anak no di ginaganak tinang bunyag iji anak. Ngem napam mo iji yan ni pade. At dangarod naga na di anak mo, napang kapay na nagbayad, ti pabunyag. Oh, kunada two hundred ka no may saninang tatan. O, dinagadaw. Napamuma nga sinaksyan. Sinaksyan mo, ay, nabunyaganan. Ngem, dati nga danagan na, nadanto may birth certificate nan. Kabsat. Iti nasakit, kabsat. Ibagada nga pade. Pade, ngem nagbalin nga father. Tatamo da di pastor. Pastor, eh, dawa gibagbaga kami kanyami ka. Ay, pastor kay dita. Kuna na Ah, awam mo noong May.
Ha? Sige ti pastor, haan, awan, oray nuang, awan, oray baka, oray kaldeng, awan. Anya nga rod nga, kaya ata ti pastor mo nga talaga gadi, dati nuang na pastor jay. Ket na ibaga mo, pastor, ija simbaan, apay nuang kayo kadi nga rod. Ta pastoran na kayo. Tao kayo mit eh. Oh. Yun yung mga bagay. Kaya nga, dito kasi, ipinapaliwanag na maigi, step by step yung paliwanag po. So being step by step yung paliwanag, uh, tunay na naipapakilala, mga kapatid ko, yung madaydayaw aman nakabalin nga Diyos. And why was that na datoy proklama kada kayo, why was that na sabi ko sa inyo, Prinsesa Almaak. Ngamin, adi man nakabalin nga Diyos. Isu tinagbalin nga tao. Ket dayta nga man nakabalin nga Diyos nagbalin nga tao, He is the King of all king. Ari ti amin nga ari. Apay nga ari iti amin nga ari. Kasi mga kapatid ko, tinan mo, ang Japan mayroon siyang monarchy. Kaya lang emperor ang tawag. Sa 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 Thailand, sa sa Bangkok, sa Thailand, mayroon silang hari. And uh, wag nating kalimutan ang England o ang Britain, mayroon silang hari. Eh, balita ko, nagpalit na daw sila ng hari, hindi na yung tatay, yung anak na. Anyway, may hari dyan. So, kinikilala natin sila ang mga king and queen. Pero mayroon pang hari ng sanlibutan. Hari ng lahat ng hari. That was the King of all kings. Mga kapatid ko. So, ito, bakit hari siya ng lahat ng mga hari? Sapagkat siya mismo yung naging tao. Siya yung Diyos naging tao. Pero hindi natin nakilala kasi yung Diyos naging tao. Mga kapatid ko, ang alam lang natin, wala lang. Pero ngayon, ipinoproklama, sinasabi ko sa inyo, sabi ko nga sa, sa inyo kanina, it is my honor and my privilege to introduce to you the King of all Kings. Walang iba kundi si Ama Adan. There were songs na sinasabi nila na Jesus Christ is the sweetest name. Oh, Jesus Christ is the sweetest name of all. Pero isipin mo, si Adan, ang Diyos mismo nagpangalan. Si Jesucristo, isang anghel daw ang nagpangalan. Sinong mas mataas sa kanila? Yung, ano to? Yung anghel o yung Diyos? O, di ba? So, magkaiba. Hindi po sila yung, hindi sila, mga kapatid ko, yung uh, pinaka, pinaka taas. Kaya nga noon sinasabi nila sa akin, Mga kapatid ko, yung sinasabi nila sa akin na si Adan nilikha lang ng Diyos. Eh ikaw garod, sinong lumikha sa'yo? Mga kapatid ko. So, kailangan natin na ipaliwanag isa-isa, ipakilala isa-isa ang mga bagay na nangyayari, mga bagay na nagaganap, at mga bagay na, ipina, na nalaman natin, ipinakilala natin. Ang katuruan pong ito, umuna pa iti aming nga ay na, na mahampay mo nga mauday at tatayak pa nga saw nga sao kagibaga mo ti muna. Marami po tayong mga kinagisnan na akala natin tama pero hindi tama. Kanya tayo, pagka masipag ka, very good. Pero sa Diyos, very bad. Bakit? Ngamin, dahil salita, see good, do good, feel good. Ah, hantapay mo apan do good yan. Tatangamin, apay, gamin pagka sinabi ang sipag-sipag, pero sa gabi, napapagod yan. Ah, po Diyos na bannuga. Ah, ganon. So, ano pang gagawin natin kung napagod? Hindi napagod, wala tayong mag- bukas na naman. Ah, bukas ulit, magtatrabaho na naman. Anyway, sabi nga ng mga O F W, kahit daw gaano kahirap ang pamumuhay, lahat daw ng mga hirap at pagod mapapawi sa oras ng sahuran. <clears throat> Sabi nila. Sabi nila, awan kanupay tinay marka nga bannog. Iti bagi. Pudno nga may marka. Ngam, intono di ko na ngarudan nga, eh, agbirok mutan ti kwa. Agbir, ano da jayan, agkamat ti basol, wano jay. Di karot saritan, kakabsat eh, nga, tadjay tupay landok, kaglatipay. Ikiji bagi tayo nga ta. Kaya nga sinasabi nila, biyag agnanayon awan met. Kasano nga awan, kasano nga nga adda? Ti biyag agnanayon ket amamin tayo met kakaya tayo ket, oh, double, double pay adi overtime. Overtime man ah, nya pay nga double pay nga rod. Di ba? Holiday double pay. Okay, holiday. Trabaho man imbes agres ka. Awanan. Ta, di ko na nangarodan. Kaya pasensya kayo ng tikinayat ti tao. Kwarta.
Kita met naman agreklamo ti Diyos tayo. O, kaya tuloy-tuloy lang ang trabaho.
Isugarod nga, di ko na kanya itatay di lamisaan, ibagada ti kinapakumbaba, kinasingpet, pasensya konsensya. Ket adda kadatay ajayen. Taji biyag tayo, nakasingsingpet. Uray gar arami ka kinadakes, nakasingsingpet. Hangag reklamo. Oray no, ano di jayan, anyar aramidem, nakapakpakumbaba. Agtrabaho tapay.
Pakisigsigi na lang ta, sige ay, isu kuya, isu kaya mo eh. Ngem ano nga talagaan nga mag-work na yung usapang pahinga pag hindi ka na makabangon. Oh, at pag hindi ka na makabangon, pagod ka na. May sakit ka pa. Ganun po yun. Isu nga, iti intayo kabsat nga panaginawat detoy tatay at di ibagbagada kanya katungkol iti uh, kararwa niya. Iti kararwa kakabsat ko, so dati iti bagi. Bagi tayo aji kararwa. Kita yan, iti panangululaw da, pinangilepong-lepong da kada tayo. Kabsat, iti laeng amuan tayo, kabsat ko, imbagada kanya tayo di kararwa, yatangan pa di kararwa. Daji, aji man espiritu. Kabsat, ay aji espiritu. Tata, di espiritu, ibagada manin nga, uh, hangka no makita. Kiti problema, ti espiritu, wenno kararwa, isu atoy bagi tayo. Isu atoy. Isu nga di kunada nga body and soul, ngem haan. Kabsat, ta isu ajay, hanga body and soul, bagi ken kararwa haan. Hindi ka bagi ken biyag. Kabsat, bagi ken biyag dijay. Isu nga, being deta, da kanya tayo ti bagi ken biyag. Isu nga nga, di saritan, apay nga da biyag agnanayon. At damdamagak iti ken ni sister, apay nga ti kayat iti Diyos ket biyag agnanayon. Apay kayat nang agbiyag ti agnanayon. Ngamin iti Diyos, isu ti agnanayon. Kaya yun yung isa. Haan nga pudno di sarita da nga matay umuna bago agbiyag agnanayon haan. Kasi maliwanag iti Diyos agnanayon. Kabsat, isu nga da Diyos istoryaan da nga natay nga Diyos. No iti Diyos, kat- katulad ni Jesu Kristo nga naipako sa cross, hindi na siya Diyos kasi namatay. Kabsat, hindi na siya Diyos. Once na namatay, hindi siya Diyos. Baka na ibagamat, apay nga rod ngayon ni Ama Martiniano nga ibagbagam kay ni Inas, ni Inay Conchita. Dayjay, kakabsat, uh, demonstra ngamin. Hanga isu adjay original. Tatilangit ang mga tao talaga eh. Ngem nagbalin nga tao, tapno laeng at mamanak. Iti daga mga tao eh. Ngem nagbalin nga tao. Kabsat, ket dayjay nga bagida, hanga original dayjay nga bagi. Kabsat, demonstra. Kabsat ko. Tapno kasta, mamuan tayo ti kinapudno. Nga isu nga ita tayo kunak, this is the proclamation, uray pwede jay, Diyos nagbalin nga tao. Ang Diyos hindi naman talaga tao eh. Kaya nga sabi kanina pa, alam nating lahat, ba, pero hindi ko maintindihan bakit naniniwala tayo na Diyos si Jesucristo. E samantala nga diretsong usapan, ang Diyos ay salita or God is verbo. Awan tulang, awan lasag na. Ngem apay nga pumayag tayo, apay nga tinanggap tayo nga Diyos ni Jesucristo.
Oh, ang mahirap niyan, mga kapatid ko, ang Diyos na supposed to be magbibigay, hindi kundi nanghihingi. Apay, suji ko naktatay kanyayo, ah, no ag-bless kayo, muging laan, agbayad kayo. Kita ti December, to, adog December. Wenno dagiti nga ito ti hall, adi nga iti Christmas kasi ah. Kunada no kane, inka, inka bless kini apo muntay kan nakakwarta. Oh, niya ti bless na kastoy lang oh. I obligadon to dajay. Ikam kwarta na. Kag-bless kini ninang mo. Ang ka mag-bless kini ninang mo no kagano kwa.
Mga December.
Hanga December. Nga madamo no ka ajay, nag-bless. Oh, nagsaba da di iji dalan. May nga bless ajan. Into no manan nagsaba da man nag-bless manan. Into no December, wenno into no birthday na kagsaba da. Ninang mamin ano nag-bless kanya mo, no tagsasanga gasot ti may nga bless. No mano aji bless nan, subayad na. Sunga ko na kanyayo, nangina da nga bless. Oh, nangina da nga bless, kabsat. Ken itoy, apay nga bless tayo, wen tagamin detoy kastoy. Panang, panangdayaw mo iti bagik ken biyag ko, agbless mo ken ka, ta pinangdayaw ko mo ti bagim ken biyag mo. Agdinayaw di jay. Kabsat. Tata, ah, may sapay nga pasat, hantay nga, marami sa awit natin nakaganyan tayo, ano, kahit naman sa religion may nakaganyan eh, di ba? Pero hindi nila pinapaliwanag kung bakit nagaganyan tayo. Taytoy, emphasize na kakabsat, datoy gamin, eh, istorya, ti kuna tayo ngamin, question na, apay lima ngamin ti ramay tayo ti kannigid, lima mo lang ti kannawan. Tatanod, dati innem ti ramay na, eh, parang we make fun for them. Di ba? Han ngamin nga, lima-lima lang eh. No, damo upat, ay, ang bagay ti sampung mga daliri siya. Ano ba ya? <laughs> Hangkad kang kanta no kati sampung mga daliri, no siya siyam lang ti ramay mo. Kasi, oh, hindi po pwede, di ba?